Hello, hello mga katripol. Magluto tayo ng ating dinner. Ano yan, nakadami na yung ano ko. Kunti nga. Ayan, ilagay natin. Ganyan lang yung ating dinner. Gulay-gulay. Isa-isa. Ayan ang ating gulay. Lagyan natin seasoning. Ganyan lang. Simple. So, lagyan natin ng paminta. Mga bata ako ano.
Yeah, wait, what is it? Putting it on. What is that?
Nung, nung oras, di natutulog.
Sorry. Guys, wait, wait. What is this? What is this?
Talagang matirang matibay.
It's an orange. Okay, three.
Buti pa si Sinay, hindi magpayat sa kahit puyat na puyat, lalong tumataba.
Wait, wait. Wait. You need to have all your biscuits right here.
<laughs>
Two.
Hindi naman nagkakap hindi naman nagkakapayat ang ang ano te.
One. And for you here, here. You, you,
Ha?
Hindi nagkakapayat ang
three, two, one. Tick, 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 tick,
Di, walang tulog?
oo, mas nakakataba yun.
tick, tick. Ah.
Ah, ako mamayat ako kasi pag wala akong tulog, walang gana kumain dati.
I wanted you. No, we got my team. With my team? Yeah.
Ano, pero ngayon, ano nagka...
Okay. I want to get them. Okay, so we can get. Okay, so we can get.
Ano naman yan ang pinaglalaruan nila yan?
No, this is only when winning. Okay? Yeah,
Astagfirullah, naubos na yung ano, yung tissue.
<laughs>
Why you playing, Sophie? Ay, naku!
We can't play here. We need to play somewhere else. Come on.
Ilagay na lang dyan.
Here.
Ha?
A timer. And then when somebody leaves, they need to do clipping the time.
Buti na lang, hindi pumayag ang pagtawag ng nanay. Sabi ko, ay, na ano pa ito? Hindi na pumayag siya magpunta.
For nine hours.
Ayan, tok na.
Only me, I can go out and run my nanny.
Go check in your bag.
Only me, I can go out. Sheena can go out. Noor can go out. Me, you can go out. Me, and me. No.